Yeah, huwag kayong mataranta, lololob lang yan. Ah, ano yun?
Ah!
Ba, ano yun? Nakasalamin! Wala, talo tayo ngayon.
Kuya, kuya, hati na tayo dyan, kuya.
Ba?
Oh, ayos to. Ako lang na isang daan to.
Ay, kulang daw ng isang daan.
Ayos na ano? Ba?
Ba, kinuha yung one hundred.
Hoy!
Patingin, spray mo, spray mo. Spray.
Ay, nga asar ko eh. Ano?
<laughs> Ay, binalik, binalik.
Hindi mga asar.
Ba?
Alam mo ah.
Ah, yari tayo dyan. Hey, score, score. Yeah, mahaba pa yan. Ano, Luka, Luka, Luka. Bigay. Yeah, huwag kayong mataranta, lololob lang yan. Ah, ano yun?
Ah!
Ba, ano yun? Nakasalamin. Ang lakas mang inis.
Mga asar na.
Hindi ko makita ang score.
Alam mo yung tinatawag na baldog?
Ah, ah.
Yeah, ano, baldog. Score pa lang baldog na.
Ah, ah, sa bird lang to nga.
Asar na.
Wala, pati yung wolf nagsalamin.
Oo.
Ang lakas mang inis.
Ah.
Ah, ah. Wala nang pag-asa to. Ah, ah.
Amin na!
Sampu lang. Ah, wala. Talo tayo ngayon.
Kuya, kuya, hati na tayo dyan, kuya.
Ba? Ang lakas mang inis.
Oo ba?
Oh, ayos to. Ako lang na isang daan to.
Ay, kulang daw ng isang daan.
Ayos na ano? Ba?
Ba, kinuha yung one hundred.
Hoy!
Ah, kinuha yung maskara, kinuha. Ay, hindi ko kaya kakabulin nyo. Yari kayo dyan kay kita. Tama. Ayan na. Ayan ka. Pasok ka dito, bili. Sarado mo, sarado mo. Huwag mo bubuksan yan. Yari ka. Yun. Sabihin mo nga, eto meron ako. Meron ako inang nagigil. Spray mo doon sa maskara. Hinanda ko talaga yan para pag, pag nanalo sila eh.
Teka lang, kuya.
Please, please mo. Ano, huwag mo bubuksan niya, cute.
Oo.
Patingin, patingin, patingin. Spray mo, spray mo. Spray. Ano, ano. Buksan mo na, bigay, bigay mo na cute, wala.
Oo, oo.
Bigay.
Kuya, wag na kasi, wag na kasi mga asar. Ay, mga asar ko eh. Ano?
Ay, binalik, binalik.
Hindi mga asar.
Ba?
Alam mo ah.
Ah, yari tayo dyan. Yari tayo dyan. Sarado mo yung pinto, cute. Yari ka dyan. Yari ka. Ang baho.
Ulo mo, ano ba yun? Ano lang?
<laughs>